Panalangin bago matulog. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos na mapagkalinga, habang ako'y nahihimlay ngayong gabi, taos puso akong nagpapasalamat sa lahat ng biyayang natanggap ko ngayong araw. Salamat po sa iyong paggabay, sa bawat hakbang at desisyong aking ginawa. Kung ako man po'y nagkamali o nakasakit, patawarin niyo po ako at linisin ang aking puso. Ngayong ako'y magpapahinga, hinihiling ko ang iyong banal na proteksyon. Ingatan mo po ang aking pamilya, ang aming tahanan, at lahat ng mahal sa buhay. Ipagkaloob mo po sa akin ang isang mahimbing at mapayapang pagtulog, upang bukas, sa paggising ko, ako'y muling makapagsimula na may bagong lakas, panibagong pag-asa, at matatag na pananampalataya sa iyo. Sa iyo ko po ipinagkakatiwala ang lahat. Maraming salamat, Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.